This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Bakit marami ang kautusan ng Diyos? Dito sa Doktrina at Mga Tipan, Section 82, verses 8 hanggang 10. Dito matutunan natin ang salitang pagsunod ay may kaakibat na pagpapala. Bakit kaya ang daming utos ng Diyos? Isa ito sa mga karaniwang tanong na madalas nating naririnig. Pero kung titingnan natin mula sa mas malalim na pananaw, mapapansin natin ang bawat kautusan ay tanda ng pag-ibig ng Ama natin sa langit. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 82, verses 8 hanggang 10, inihayag ng Panginoon na ang mga utos ay hindi pabigat kundi gabay sa buhay. Isang patnubay at patunay na nais niya tayong pagpalain. Sabi nga niya, kapag inyong tinupad ang tipan, ako'y nakatali. At kapag hindi ninyo tinupad, wala kayong tipan, na ating mababasa sa verse 10. Ibig sabihin, tiyak ang kanyang mga pangako kapag tayo ay sumusunod. Sa panahon ngayon, maraming kabataan ang nalilito kung bakit kailangan pa nating sundin ang mga lumang alituntunin. Pero ang totoo, ito ang proteksyon natin sa magulong mundo. Isang kabataang miyembro ng simbahan ang nagsalaysay ng kanilang karanasan tungkol sa pagsunod sa utos ng Word of Wisdom. Sa kabila ng mga tukso sa kanilang eskwelahan at barkadahan, pinili niyang iwasan ang alak, paninigarilyo at iba pang bisyo. Dahil dito, napansin ng kanyang mga magulang ang kanyang disiplina at magandang asal. Kalaunan, sila mismo ay nagudyok na baguhin ang kanilang mga hindi malusog na gawi. Ang kanyang simpleng pagsunod ay naging inspirasyon sa buong pamilya. Natutunan nila na ang pagsunod sa mga kautusan ng Diyos ay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa kabutihan ng lahat.
My dear brothers and sisters, isa sa mga matutunan natin ngayong araw na ito, sa linggong ito, ay ang utos ng Panginoon na sundin ang mga kautusan. Ang mga utos ay hindi hadlang, kundi daan tungo sa kaligayahan. Minsan, naiisip natin na mga utos ng Diyos ay hadlang sa ating mga kagustuhan. Minsan naiisip natin na parang pabigat ito sa pang-araw-araw nating ginagawa. Kasi minsan, gusto natin na yung mga ginagawa ba na walang limitasyon, hindi tayo binabantayan, walang mali at tama. Pero mayroon tayong Ama sa Langit na nakakaalam ng lahat. Diyos siya ng kahapon, siya ay Diyos ng ngayon, at siya ay Diyos ng magpakailanman o ang kinabukasan. Dahil alam niya yung lahat, alam niya na kung ano yung makakabuti at makakasama sa atin. Alam ko na minsan sa buhay natin, may mga bagay tayong hindi naiintindihan. Kaya ang Diyos ay nagbigay ng utos sa atin para tayo'y patnubayan at gabayan, lalo na sa dispensasyong ito. Mga halimbawa ng mga utos tulad ng Word of Wisdom. Bawal ang mga bagay, hindi lang alak, sigarilyo, droga, kundi yung mga ginagawa natin na akala natin ay hindi angkop sa mga bawal ng Diyos. Yung kalusugan natin, yung sobrang pagkain ng mga matatabang pagkain, matatamis na pagkain, umiinom ng mga soft drinks ng sobra-sobra, ang pagkain ng mga chichirya na akala natin hindi ito bawal. No, kasi hindi naman nakasulat sa banal na kasulatan. Pero yung sa panahon ng doktrina at mga tipan, ang ating Panginoon ay nagbigay ng isang paalaala tungkol sa Word of Wisdom, yung pag-aalaga sa ating kalusugan. Hindi lang ito tungkol sa mga binanggit na mga bisyo, kahit na mga araw-araw nating ginagawa, yung pagpupuyat ng sobra-sobra, yung pagtatrabaho na wala na sa oras, at marami pang mga bagay na kautusan na ginawa ng Diyos.
Na kung saan kung susundin natin, hindi ito makakasama sa atin, kundi ito'y magbibigay sa atin ng kalusugan na maganda, disiplina sa sarili, at magandang kinabukasan. Ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Kung tayo susunod sa kanyang mga kautusan, nangangako siya sa atin na tutuparin niya ang kanyang mga sinabi at mga pangakong tipan habang sinusunod natin, tulad ng sinabi niya sa Word of Wisdom, kapag tayo'y nangangalaga sa ating sarili, kapag tayo natutulog sa tamang oras, kapag iniingatan natin ang ating kalusugan, ilalayo ng ating Diyos ang mga anghel ng pagkawasak at bibigyan niya tayo ng magandang kalusugan. Kapag tayo magbayad ng ikapo, tayo'y biyayaan niya ng mga temporal at spiritual na mga blessings. Kapag tayo'y sumunod sa kautusan niya, tulungan yung kapwa natin, tayo pagpapalain. Kapag tayo'y natututo sa mundong ito, tayo magiging masabi nating matalino. Di po ba? So my dear brothers and sisters, alam ko na walang kautusan na binigay ng Diyos sa atin para sa ikasasama natin. Lahat ng mga kautusan ay binigay niya sa atin para sa ating kaligtasan at para sa ating kaayusan sa mundong ito. May layunin ang bawat utos para tayo'y mapalapit sa Kanya. So habang ginagawa natin yung mga kautusan ng Diyos, tayo ay lumalapit sa Kanya. Pinapakita natin na hindi lang tayo sumusunod, pero mahal natin ang ating Diyos. Ito po'y hindi pasanin at ito po'y may layunin. Ang bawat utos ng Diyos ay ginawa niya na para ito'y magiging guide natin sa journey natin o paglalakbay natin sa buhay na ito. Para tayo mapalapit sa Kanya. Gusto natin sa ating sitwasyon bilang ama, gusto natin yung mga anak natin ay masunurin. Bakit? Kasi naranasan natin sa buhay, simula ng pagkabata natin at sa edad natin ngayon, na may mga bagay na dapat sundin, may mga bagay na hindi natin ginawa noon, kaya nakita natin yung resulta, either maganda o hindi. May mga bagay na natutunan pala natin through experience na pag ginawa natin ay may mga mabubuting resulta. Kaya ito'y binibigay natin ng mga kautusan sa ating mga anak dahil nauna tayo. Ganon din yung ating Ama sa Langit. Dahil alam niya yung mga mangyayari, alam niya yung mga result, kaya binibigay niya sa atin ito kasi alam niya kung ano yung makakabuti at hindi makakabuti sa atin. Ang pagsunod ay pagpapahayag ng pananampalataya at pag-ibig.
Napakaganda pong pakinggan na ang pagsunod ay pagpapakita lamang ng ating pananampalataya sa ating Ama sa Langit. Nananampalataya tayo kahit minsan or may mga pagkakataon na hindi natin alam ang bunga ng pagsunod. Hindi natin fully naintindihan bakit tayo sumusunod. Tulad ni Nephi, na hindi niya alam bakit kailangan siyang pumunta, mag-travel ng ilang milya para magbalik sa Israel or sa Jerusalem para kunin yung lamina ng tanso. Tapos babalik na naman sila para kunin yung mga magiging kasama nila sa wilderness. So ilang beses po sila pumabalik-balik. Parang kung sa kaileman pa na side, bakit hindi na lang sa isang beses binigay lahat ng Panginoon yung mga instructions? Bakit kailangan pa niyang paunti-untiin? Kasi ito lang nagpapakita na nade-develop natin yung pag-ugali ng pagsunod. Sabi nga na, I will do and do the things that the Lord has commanded me. Dahil alam ko na walang ibinibigay ang Panginoon ng isang utos na hindi siya magbibigay ng paraan para masunod ito. And the Lord will provide. Ang Panginoon ay mag-provide siya ng solusyon, ng pamamaraan para maisaka ituparan, tama ba? Katuparan ang mga binibigay niyang mga kautusan sa atin. Dalawang bagay po ang ating matutunan dito. Ang pananampalataya at ang pag-ibig. Pananampalataya dahil kahit hindi natin alam, tulad ni Nephi, sabi niya, I will go and do the things. Pupunta ako and I will do kung ano man pinag-uutos ng Panginoon sa akin. At pag-ibig, iba kasi yung gumagawa ka ng isang bagay dahil gusto mo at mahal mo. At gumagawa ka ng isang bagay dahil napilitan ka lang. Ako po bilang teacher, meron po akong mga estudyante. May mga group of artists po. At sa mga artist pong yun, in qualification, dapat marunong sila mag-drawing, mahal nila yung drawing. Yung iba, pumasok sa group of artists dahil lang sa grades. Hindi po dahil na alam nila paano mag-drawing at gusto nila yung drawing. So yung nangyari po, habang nagdo-drawing sila, nahihirapan sila. Pag pinapaulit ako sa kanila, ayaw nilang ulitin. Parang marami silang alibi. Yung alibi nila dahil marami silang gawa sa ibang subject, marami silang ganito. So nangyayari, hindi nila nagagawa yung pinapagawa ko sa kanila. Dahil hindi nila mahal, napilitan lang sila for the sake na matapos nila at magkaroon sila ng grades.
Tulad din po sa buhay natin, ibiyambing natin yung kwento sa mga estudyante ko. Pag yung goal natin is gusto lang nating maligtas at napilitan tayo. May mga pagkakataon sa buhay natin na nahihirapan tayong sundin yung kautusan dahil yung desire, ang pagnanais ng puso natin ay hindi yung pag-ibig at pananampalataya. Dahil napilitan tayo at natatakot tayo. Yun po yung, well, if titingnan natin, maganda din siya at first level. Pero sa as we can move forward to do it better, maganda na ginagawa natin yan dahil mahal natin ang Diyos. Dahil meron tayong pananampalataya sa Kanya. Kasi kahit na anong mga pangyayari sa buhay natin, still ginagawa natin. Kahit dumating yung mga tentasyon, mga pagsubok, ay patuloy pa rin tayong nagmamahal at sumusunod dahil sa ating pagmamahal at pananampalataya sa ating Ama sa Langit. Alam ko na ang mga kautusan ng Diyos ay hindi aksidente. Ito ay bahagi ng kanyang plano ng kaligtasan. Sa tuwing sumusunod tayo, dumarami ang kanyang pagpapala sa atin. Naramdaman ko ito sa buhay ko at patuloy ko itong nakikita sa buhay ng iba. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 82, verse 10, ito yung pangako ng Diyos. Ako, ang Panginoon, ay nakatali kapag inyong tinupad ang tipan. At kapag hindi ninyo tinupad, wala kayong tipan at tayo ay hindi akin. May mga tipan po tayong ginagawa sa Diyos. Sa baptism po natin, yung tipan natin na we will take the name of God in us. No, parati nating isipin yung Panginoon sa baptism, no? And always remember Him. Parati natin siyang isipin. Keep His commandments. Tutuparin natin yung mga kautusan niya and endure to the end. At magpatuloy tayo hanggang wakas. Pag tayo'y kinasal sa temple or nasealed, may mga tipan din po tayong ginagawa. Tipan ng pagsunod, sakripisyo, at iba pang mga tipan. Lahat ng bagay na ginagawa natin, meron tayong tipan. Yung tipan natin pag nagpartake tayo ng sacrament. Yung tipan na always nating alalahanin yung pagbabayad sala ng ating Panginoong Hesukristo. Yung tipan natin araw-araw sa buhay natin na maging masaya, na maging masunurin, na parati nating i-invite ang banal na Espiritu sa ating buhay, na maging puno tayo ng pag-asa. Alam niyo po yung pag-asa or ang hope.
Sa English, yung apat na words na ito, HOPE or hope. Ito yung powerful na things na meron tayo. We hope for good things to happen the next day. We hope for the blessings to come in our life. We hope for the gift of the Holy Ghost na parating manatili sa atin. We hope for love. We hope for peace in our life. We hope for happiness and joy. Ito yung hope na nagbibigay sa atin ng lakas araw-araw. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 130, verses 20 hanggang 21, sinabi dito, may isang batas, hindi nababago, na itinakda sa langit bago pa ang saligan ng mundo, kung saan ang lahat ng mga pagpapalang mula rito ay natamo. Mayroon pong batas ang ating Diyos. Kapag tayo'y sumunod, batas po na mayroon tayong blessing, either temporal or spiritual. Pag tayo hindi sumunod, may mga consequence po yung pagkakamali na ginawa natin. Alam ko po sa buong puso ko na mahal na mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Gusto niya na pagpalain tayo. Kapag tayo may mga pagsubok na dumarating sa buhay natin, mag-pray po tayo. Tayo po'y manalangin, na gabayan tayo ng Diyos. Tayo po'y comfort sa mga bagay na hindi dumarating o mga bagay na hindi natin naiintindihan. Tutulungan niya po tayo at hindi niya po tayo pababayaan. My dear brothers and sisters, maraming salamat sa pagsama. Alam ko na until dito nakikinig pa rin kayo. Sa mga nakikinig, pagpalain po kayo ng ating Ama sa Langit. Na mga panalangin po ninyo ay dinggin ng ating Ama sa Langit. Patuloy po tayo na magsumikap na sumunod at maging aktibo sa panalangin at pagbabasa ng banal na kasulatan. Mahal po tayo ng Diyos at ito'y aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.